Hello, hello guys! So ngayon ay ipapasyal ko naman kayo dito sa aming lugar. Tingnan natin kung ano yung pwede nating makita na mga bunga at mga kung ano-ano pa sa paligid ng aming bahay. Itong una ay langka. Ayan. So ito ay may parang apat na bunga na malalaki na at pwede nang i-harvest anumang oras. Sinusukat ko lang po yan dyan. Mamaya papakita ko pa po sa inyo yung isa pang variety ng langka namin. So for now, ito po muna. Ayan. Matamis din po yung uh, bunga niyan. So baba tayo, no? Ayan. So dito sa bandang gilid ng bahay din namin, ayan, may sili kami dyan. Ayan. At ito pinapakita ko sa inyo ngayon ay apple mango. Ayan. Medyo pinkish na yung iba. So pwede na rin i-harvest, no, sa mga susunod na araw. Ayan, yung sa bandang taas may hinog na pero hindi na, dahil di namin abot, baka mahulog na lang siya. Dito sa bandang baba, may bunga din yan. Pero medyo maliit pa. Yan, so aantayin natin yan na lumaki-laki at maging pink talaga bago natin i-harvest. Ayan. O, yan ang aming apple mango. So meron din kaming native o yung kinalabaw na binabanggit pero hindi ko na ipakita sa video ngayon. Siguro sa susunod. Well, on the other side, meron kaming kalamansi. Ayan, native lang siya. Green. Pero maliliit pa. Nakaka-harvest na kami dito ng ilang beses. Ayan. So, syempre, pag kailangan namin, bawas sa sausawan, ayan, kuha lang kami, pati yung sili. Tapos, um, yung katabi naman niya, itong punong to, ito ay kasoy na. Mga bulaklak pa, pa lang din. Namunga na, pero nalaglag lang din eh. Mga apat lang ata yun. So ngayon, puro bulaklak pa siya. Ayan, there you go. Okay. So, hindi ko maipakita sa inyo yung iba pa na pare-parehas, guys. Ito paminta, guys. Ayan, paminta. Yan ang itsura ng paminta. Namunga na rin yan dati. Ngayon lang wala. Ito, sili ulit. Ayan. So, nag-harvest kami dyan kapag ka, syempre, gagamitin na namin. Mga green pa yan. So, yung kinukuha namin, mga red. Okay. Yan. Sili pa din. At another sili. Ayan. O, oh, diba? O, ito paminta ulit yan, guys. Ayan. Mm.
Okay, tapos dito yan, mga papaya, mga binhi pa lang. Ito naman mga kamote, dahon ng kamote. So pag nagsisinigang kami, kuha lang kami dyan. Kaya medyo ubos yung dahon. At itong hinahawakan ko, onion leek yan. Tinanim lang namin para hindi na kami bumili sa palengke. Ito yung sinasabi ko sa inyo, isa pang variety ng langka namin guys. Mas maraming bunga, no? Mas malutong din to at medyo mas masarap kaysa dun sa isa kanina. Pero wala pa kasing hinog. Kaya maliliit pa kasi, hindi pa namin siya ma-harvest. Antayin pa namin. Sa side naman niya, yan, isa ulit na variety ng kalamansi. Itong kalamansing to guys, kakaiba kasi para siyang, yung bunga niya parang watermelon. Tapos yung dahon niya kasi, um, parang two-tone din. Variegated ata ang tawag nila. Ayan, o. May maliit na bunga, maliliit pa siya actually, hindi makita. Pero itong sunod na bunga yan, med-, baka medyo mapansin nyo na, na may dalawang kulay siya, no? Puti. Para siyang watermelon or pakwan, no? Ayan, ganyan siya. Naka-harvest na din kami dyan guys, syempre naman. Okay, so baba tayo. Yan, syempre may mga bulaklak din kami, bougainvillea, gumamela. Meron din pala kami dong dragon fruit na halaman pero hindi lumalaki. Ayan. Eto, lemon naman to. Hybrid na lemon kasi malalaki yung bunga niya. Ayan, tingnan nyo guys. O, di ba? O, pero syempre hindi pa yan pwede kasi sa uri niya, maliit pa yan. Yan. Ito medyo, medyo malaki-laki na pero lalaki pa rin to tsaka magiging yellow. Doon namin siya kukunin. Yan, ganyan siya guys. So mababa lang siya. Pero pag namunga siya, malaki. O, diba? O, syempre may saging kami guys. Pero tuwing tag-ulan kami nakaka-harvest sa kanila. So puro sabayan. Yan. May mangilan-ngilan na latundan. Yung kabila baka hindi niyo nakikita. Magic fruit pala yun, no? Ito yung apple mango namin. So excited kami kasi mababa siya eh. Parang yung sanga niya nakalaylay sa amin. Binibigay niya na yung mga bunga. Siguro sa susunod guys, mag-video din ako pag mag-harvest na kami, no? Try ko. And for now, yan muna. Marami pa, pero yan muna. Thank you sa pag